Hey guys! Nag-slice ako ng mga karne. Ito. Tapos ito siya dito. And then, ito yung iba. I-ano ko sila. I-slice ko sila para isang ganito, isang lutuan. Kasi ipo-frozen ko sila eh. Kaya kailangan i-separate, separate sila lahat. Para hindi, pag mag-defrost ako, hindi ko lahat siya ma-defrost. Hindi ko lahat i-defrost kasi nga naka-segregate siya. Para isang defrostan lang. Yung isang ganito, na malaki oh. Oh, yan. Isang anuhan yan. Dito ko ilalagay sa Ziploc. Para isang defrostan lang. Yan. Sealed natin. Oh, di ba? Oh, di ba? Ready na siya. Ready na siya i-freeze. Oh, ito na nga siya, guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, naka-anim ako na Ziploc. Siya, yan siya, oh. Hinati-hati ko para isang ganito, isang lutuan. Kasi kung buuhin ko siya, pag maluluto ako ng karne, ano siya, kailangan ko, madi-defrost siya lahat, so hindi mabuti. So, kailangan, kaya i-slice, slice, segregate siya. Para isang defrostan lang. Isang lutuan to. So, yan na guys. Ready na siya para pag-freeze. Thank you for watching. So, lagay natin dito guys. Yan siya, oh. Dito ko siya ilalagay sa ilalim. Ito siya, bago to na tilapia tsaka mixed vegetables.